To a scenario. Meron kayong gusto nakawin na pera. Ikaw ay uh, halimbawa na lang ay uh, taga-receive or taga tagadala ng mga order na alahas kasi yung boss mo ay nagbebenta ng uh, alahas. Ang boss mo ay nagbebenta ng mga ginto, yan, mga mga kwintas, mga uh, ma, ma, basta mga ginto, mayroon siyang shop, for example sa S M. Ngayon, ikaw yung tagakuha ng mga uh, pino-purchase na ibebenta niya dun sa shop niya. Halimbawa sa Baguio yung shop. Ano. Tapos ang pinagkukuhanan ninyo ng, ng benta ng boss mo ay sa Maynila. So ikaw yung inatasan na magpipick up ng mga orders sa Maynila. Boss mo sa'yo, diba? Kasi matagal ka nang nagtatrabaho doon baga. Ngayon, nandun ka na sa Maynila, nakuha mo na yung mga items, uh, amount nun ay nasa ten million, kumbaga, syempre, mga na kasya doon sa bag mo. Ang hindi alam ng boss mo, may nakausap ka na pala na along the way, sa biyahe mo, pabalik ng ano, pabalik ng Baguio, may nakausap ka na pala na mga kawatan. Uh, na kunwari along the way ay hold upin yung, yung bus o yung sinasakyan mo at nadamay yung alahas or items ng boss. So, syempre, with that kind of incident, na-hold up nga yung bus, di ba? Na-hold up yung bus, nasama yung items mo, and uh, hindi ka magiging held na accountable doon ng boss mo kasi na-hold up ka eh. Kumbaga, nabiktima ka din lang. Biktima ka at nabiktima yung items ng uh, alahas ng boss mo. Hindi ka masisingil ng boss mo sa makatwid. Ano yung lesson doon? O ano yung point natin doon?
Kung titignan natin itong nangyayari sa Comelec ngayon na sinasabi na meron daw uh, uh, six million, around six million na naimprentang balota, no? Uh, na nasayang because of this uh, uh, T R O ng uh, Supreme Court. Oh, yan. So titignan natin, parang parang ano lang eh, parang analogy lang yung kwento na ikinuwento ko sa inyo. Paano lustayin yung one hundred thirty-two million pesos na hindi ka magiging accountable, na hindi ka makakasuhan, na hindi ka makukulong, kumbaga. O, ngayon, so titignan natin ang mga senaryo. Ako kung titignan ko, ano, pwede yun. Ako, for example, hindi ko sinasabi na gano'n ang ginagawa ng Comelec, kung gano'n ang ginawa ng Comelec. Pero ako, kung titignan ko yung senaryo, o ako, for example, si, si Comelec chairman, ano, ay kakausapin ako ng boss ko, o sino ba yung boss ko? Di syempre yung presidente, o kaya itong si, si Boss Romualdez, kumbaga. O, syempre sasabihin, o, eto, kakaroon tayo ng mga ano, ipa-finalize natin yung, yung mga list of uh, candidates natin for the coming twenty twenty-five. Uh, pero magtatanggal tayo. Ayan, tatanggal tayo ng mga iba. Ayan, may mga natanggal, kagaya nila Erice, you know, yung mga iba dyan, yung mga iba na tumatakbo ng congressman, tumatakbo ng senador, magtatanggal tayo and i-declare natin sila na nuisance candidate. O, ayan. So, pag natanggal ng nuisance candidate, ibig sabihin, wala na sila sa balota, kumbaga na ipiprint natin. Ngayon, siyempre, kakausapin, uh, kunwari, yung Supreme Court. Eh, siyempre, pag, uh, pag alam naman natin kapag ang Supreme Court, eh, ano na yan, highest korte na yan, kung ano yung kanilang uh, decision, eh, yun na yun, kumbaga. Ngayon, since meron ng na-declare na nuisance candidate at na-imprinta na yung balota, na-imprinta na yung balota, maglalabas na ngayon yung kausap natin na si Supreme Court na, hoy, i-ano ninyo yan, i- i-restore ninyo yan, temporary, temporary restraining order dyan sa mga uh, tinanggap ninyong nuisance candidate. So, ba, kumbaga parang kunwari, yung Korte Suprema, eh, sila kumbaga yung parang yung, yung mga ano, yung nang hold up doon sa bus, no, yung kwento natin kanina. Tapos yung yung staff, yun yung si Comelec Chairman Garcia. Kumbaga, parang ganun. So parang gumawa ng senaryo, kumbaga. So ano yung rarason ni ako bilang si Comelec Chairman? Ano yung rarason ko? Ay, kailangan kong sundin ang utos ng Korte Suprema. Pero, hindi, I mean, nakaprinta na, na naka-imprinta na yung uh, mga balota, natanggal na itong mga nuisance candidate na ito. Pero may utos ang Korte Suprema. Eh, hindi naman ako pwedeng hindi sundin ang Korte Suprema kasi may mandato ang Korte Suprema. So, anong gagawin natin? So, we are left with uh, no choice. Oh, ayon sa Comelec Chairman, left with no choice but to uh, include them. So, anong gagawin natin since na-imprenta na itong six million na balota na ito? Abay, eh, magre-reprint ulit tayo. Magkakaroon tayo ng mga changes at ilalagay ulit sila sa database. Oh, so another gastos ulit yan. Another pera ulit yan. So ang tanong, saan natin ulit kukunin yung one hundred thirty-two million pesos for the new uh, reprinting and recalibrating dito sa mga database, dahil mai-include na naman na, na naging nuisance candidate, i-include na, i-restore na yung mga yun. So, ganun po kadali. Ah, siyempre, hindi naman natin pwedeng sabihin, uy, uh, Garcia, saan mo nilustay ang one hundred thirty-two million? Oh. Uy, hindi, Korte Suprema, bakit ganun? Hindi natin pwedeng ano yun kasi nag-decide ang Korte Suprema, nag-decide ang uh, uh, Comelec Chairman, so wala tayong pwedeng sisihin doon. So, sa makatuwid, yung one hundred thirty-two million, kung totoo man yan, yung one hundred thirty-two million na yan, na yan talagang nagastos, kung totoo man, I, ako, I don't know if, eh, uh, hindi kasi ako nanonood eh. Baka sabihin nila na hindi, nag-live naman ang Comelec na nagpiprint sila ng six million uh, balota talaga. Oh. So hindi ko rin alam kung gaano katotoo na nag-print na talaga o nakapag-print na sila ng around six million na balota. So yun yun. Ang magiging labas niyan is uh, hindi na hindi na sila accountable. So another gastos, another uh, uh, pondo, one hundred thirty-two million, kung saan natin kukunin yan, yung one hundred thirty-two million na yan. Yun yung ano dyan, yun yung isang pwedeng senaryo na pwedeng nangyari dito sa uh, Comelec fiasco na ito. Kasi kung tutuusin, pwede naman ha, pwede naman. Halimbawa, uh, pag nagtanggal ka ng nuisance candidate, pwede mo namang agahan or pwede mo nang, alam mo yung mag-set ka ng date na ito, magtatanggal na tayo up, uh, until January na lang yung uh, uh, ating pag uh, uh, ano yun, pag uh, uh, pagtatanggal ng mga nuisance candidate, at kung meron man kayong uh, apila, iapila niyo sa Korte Suprema, magbibigay kami ng hanggang, hanggang ganitong date. Eh, ang nangyari, eh, nag-decide-decide ka na, eto na, eto na, natanggal na. Hindi man lang sinabi sa publiko kung hindi nag-ingay yung taong bayan. Parang gano'n. Alam mo yun, bigla-biglaan na lang. So, immediately, nagtanggal ka ng nuisance candidate, tapos syempre yung mga kandidato ay nag-file ng kanilang apila sa Korte Suprema at uh, pinagbigyan naman sila. Kasi kung tutuusin, this is a waste of time, waste of money, kung talagang may purpose ang Comelec na hindi masayang ang pera at time, edi sana nag-set ng time and date na eto hanggang ganito na lang po tayo. Uh, ganun. Ngayon, to correlate that with uh, nangyari dito nga kay uh, kay uh, doon sa kalaban ni Martin Romualdez sa Tacloban na si Nene, no? Ma Makapil, Makapil ba yun? O, basta si Nene, yung kalaban ni Romualdez. Bakit yun bigla-bigla tinanggal?
Salmon from Norway is enjoyed.
Dagdag gastos na naman. So parang dito, ano eh, merong parang pagiging uh, insensitive at pagiging uh, uh, taklesa ang Comelec na ito kasi hindi nila iniisip ang mga repercussions or epekto ng kanilang mga actions na basta-basta nagtatanggal, basta-basta nagdi-disqualify. And uh, to take note na you could imagine na uh, don't tell me coincidence lang to, kalaban ni Martin Romualdez ang ang tinanggal for a reason na hindi siya botante or hindi siya taga Tacloban, parang ganon. O di ang mangyayari niyan, hindi <clears throat> uh, Martin Romualdez is left with no uh, uh, contender, walang kalaban dyan sa Tacloban. So, uh, ano ba yan? Coincidence ba yan? Para manatiling ano? O, o talagang plano yan o talagang nasa playbook na yan para manatili as uh, House Speaker, no? House Speaker.
Ng kuno ay para sa anniversary ay isang taon ng celebration, di ba? Kaya nga pag anniversary, di ba, one year, one day mo yan i-celebrate kasi every year yan, a day, a day in every year. Oh. So, ayan, ito na naman, bagong fiasco, bagong issue na naman dito sa ano, sa Comelec, and uh, hindi rin malalayo na ito ay konektado doon sa ano, doon sa ginagawa sa House o doon sa ginawa nila na pagtanggal ng uh, kalaban ni uh, Martin Romualdez sa sa Tacloban. Uh, Siyempre, sino, saan ka nakakita? Hindi sabing coincidence yan sa dinami-dami ng mga sasabihin na eh hindi siya botante doon, hindi siya taga Tacloban, eh eh ito talaga si Martin Romualdez na speaker.
current Speaker of the House? Uh, so, yan, kayo na po ang bahalang mag-research, research, no? Calling out the others. Kayo na mga nanonood, kayo na mga viewers at mga vloggers din. You can also do your own, uh, uh, ano, yung pagsasaliksikin natin. Ano ba itong one hundred thirty-two M? Paano nangyari ito? Kailan naumpisan pinrint ito? At bakit one hundred thirty-two M? Uh, bakit tinanggal yung ano, yung kalaban ni Martin Romualdez? Ano yung correlation sa mga to? Kasi kung titignan natin, di ba napaka ano talaga? Uh, nagprint sila kaagad, hindi man lang inantay yung T R O, or hindi man lang nagbigay ng abiso, at hindi man lang nagbigay ng deadline. Tapos, ang sumunod na nangyari, nag-T R O ang Supreme Court. So, may rason ang Comelec na para sabihin na, okay, masasayang yung one hundred thirty-two M. Eh, yung parang ganun ba, parang wala lang. Eh, pera ng taong bayan yan. Samantala, alam mo yung parang wala lang. Samantalang yung sinasabi nila one hundred twenty-five million confidential funds ni V P Sara to the point na gagawin nilang grounds for impeachment kay V P Sara, eh, ginawa nilang issue, national issue, buong taon na issue yan kay, kay V P Sara. Tapos ito parang wala lang. Alam mo yun, parang they, they get, they get out of it uh, easily na parang wala lang, na sayang lang, uh, ano kasi ganito, may reason naman, may ano naman yung Korte Suprema, ganito, ganyan. Napakadali sa kanilang gawin ito na uh, they can just get away na so easy na hindi sila accountable. So kayo mismo, isipin ninyo yung mga yung mga pasikot-sikot na parang pinaiikot-ikot tayo sa kanilang laro na ito na tinatanga-tanga at binububo-bubo ang taong bayan.